Hello mga lovely people! Welcome to Cucina di Peachy, the home of Pacham Pacham recipes. For today's Pacham video po, uh, ito, pork chop, tapos uh, lalagyan ko lang yung ano, yung harina, ganyan-ganyan. Tapos side dish, ayan po. So, ito po pala, dire-diretsuhin ko na. Ito yung ingredients natin. Bale, meron akong eight slice na ano, na pork chop. Maninipis lang. Ano na po ito, tinanggal yung balat, tapos yung pinukpok po siya, and then drinay, ano. Tapos, lalagyan ng black pepper powder, onion powder, paprika, garlic powder, liquid seasoning, yan po, and then yung ating flour. Sa side dish naman, pinaghalo ko lang yan, yung uh, green beans, diced carrots, at saka yung kernel, yung corn, yung sweet corn. Tapos, igigisa sa butter, salted butter, at saka sa extra virgin olive oil, at lalagyan ng konting um, magic sarap. Ayun po. Ready ko po yung pang-season natin dun sa ating pork chop. So, ito po yung black pepper powder. Ano po. So, one scoop ng, ayan. Hmm, dagdagan ko pa konti. One and a half. Okay. Tapos yung ating paprika. Yung mga spices po, mga lovely people, yung, yung iba po mabibili nyo sa, sa supermarket. Yung iba naman, doon sa aking shop. Ito po ay onion powder. Onion the onion. Ayan. Mga one tablespoon ng ganon. Tapos garlic powder. Ganon din. Okay. Tapos ngayon, mimix ko lang. Bakit ko po ginaganito? Kasi nga po, para as much as possible, maging pantay yung pag-distribute ng seasoning natin. Hindi yung sa kabilang parte ng meat, maraming paminta, o di kaya maraming garlic powder, sa kabilang parte naman, kulang-kulang, o di ba? Ganun po. Ayan. Haluin lang ng mabuti. Para naman sa pork chop natin, pwede na to, siguro. Mamaya, tingnan ko.
Pag natikman na kung matabang o ano. Diba? Okay. Yan, tapos mapaliguan ng liquid seasoning ng ating mga karne ng pork chop. Ito namang dry seasoning yung ating ibubudbud. Okay. Yan po, ready na. Eh, hindi pa pala. Kulang pa yan ng harina. So, pero dyan na muna yan para sumuot yung timpla niya. Gawin ko muna yung side dish. Mabilis lang naman to. So, ayan. Ready ko na yung side dish. So, virgin. Tapos, yung salted butter. Yan. Tapos pala, lalagyan ko rin ng dried parsley. Ayan lang po natin malusaw. Yung pampalasa. Kayo, bahala kayo kung gusto nyong ilagay na pampalasa. Mm. Mekos-mekos lang po hanggang sa maluto. So, mga lovely people, ready na. Luto na siya. So, lagyan ko lang po ng dried parsley. Ayan. So,
Can I ask?
it's okay na po. Tapos, tabi ko muna kasi eh, lalagyan ko na ng flour yung ating pork chop. So, yun na po yung ating side dish. O, diba?
Yan, lagyan na natin ng flour. So, pasensya na po kayo. Medyo maingay lang po talaga yung background ko. Kasi yung amo ko naglilinis. So, ewan ko kung ano, paano ko pinagagawa itong <laughs> procedure kong ito ngayon. Tingnan lang natin kung anong kalalabasan nito. Ano po. Yan, so, pulbuhan lang both side. Ayan po, pagkatapos malagyan ng harina. Bahala na si Batman. Okay, using the same pan, dun sa pinaglutuan ko po ng tawag nito, ng side dish, dito ko rin piprituin yung ating karne. Yan po. Tingnan natin. Pwede na po siguro. Hmm, konti pa. Oh. Today's video po talaga, lovely people, marami po tayong mga sound effect. <laughs> Pagpasensyahan nyo na lang po. So, ngayon dagdagan natin. Diba? Ganun talaga. Okay. Ito naman, tansya-tansya, tansya-tansyahan din pag pinirito. Kasi kung hindi, magtutuyo. Titigas po. So, pwede na to. So, ayan na po. Naprito na po lahat. So, gagawa pa po ako ng gravy. Hello mga lovely people! It's tikiman time. So, oh, ready na, no? Tikman ko anong result nito. Kain po! Ayan. Tapos, rice.
Mm-hmm. Mm. Malambot po siya kasi po, nakagawa nga ng pinukpok, ano. Tapos hindi po siya nasobrahan sa prito. Ayun. Meron naman mas simple pang mga procedure, mga lovely people. Alam niyo na yung powder mix na nabibiling ganun. Budbud niyo lang ng ganun. Solve na. Ayun. So, paano po mga lovely people? Ayun na po. Siyempre pala, titikman ko rin yung ating side dish. Yan. Mm. Sarap. Lasang butter. Mm. <laughs> Mm. Yan pa. Kanya? May gravy na yan. Mm. Ah, rice na nahulog. Kunin natin, sayang. Mm-hmm. Hanggang sa susunod po. <laughs> Diretso na. Nanawa na rin ako sa kakasabi ko sa'yo na thank you, thank you. Basta thank you po sa'yo na dyan. Okay, paano po? Hanggang sa susunod po, dito lang sa Cucina di Peachy, the home of Pacham Pacham Recipes. God bless, keep safe, and enjoy cooking. Mama, ciao, ciao. <laughs>